Boss, medyo outdated pero ganyan pa rin ba settings nyo? And paano naman boss pag magaan 65 kilos lang ako pang fast cornering sana? At minsan may angkas 50 kilograms. Any tips, TY? Nagpalit na tayo eh. Naka OKM na ako. Yan, I've been using this for about 2 weeks na. Pagkasalpak na pagkasalpak without any tuning, nakuha na niya agad yung gusto kong play. Sakto pang city use, medyo malubak minsan, medyo hindi naman. Dito sa Manila, gano'n naman kasi, medyo malubak, medyo hindi. And so far, nagkaroon lang ako ng konting clicks, 3 clicks lang, and then super solved na ako. Hindi ako nahirapan mag-tuning unlike dun sa gamit ko before. Kung trip mo fast cornering, I do suggest i-set mo siya sa stiffer or dun sa harder kasi mas mapapaganda ng shocks mo yung handling mo pagka mas stiff or mas matigas yung shocks mo. Kaya lang, posibleng hindi maging ganun ka-comfy yung paggamit mo ng motor mo, lalo na kung sa highway natin, medyo malubak-lubak, hindi advisable yung stiff kasi talagang sasakit yung katawan mo. Dun sa dati kong shocks, I think, I remember mga 2 to 3 weeks kong tinotono yan just to get yung gusto kong play. I do suggest na i-set mo muna sa softest yung compression and then yung rebound i-set mo muna sa fast. Tapos isa-isahin yung clicks para makuha mo yung gusto mong tono.